Panginoon, ingatan niyo po ako sa aking pagbabiyahe. Kasama yung mga anghel. Balutin niyo po ako ng banal na dugo. Salamat po, Panginoon, sa pangalan ni Jesus. Amen. Okay guys, papasok po tayo sa trabaho. Sa mahabang bakasyon. Balik ulit sa trabaho. Paalam muna tayo. Tapos na ako, part. Haba yung bakasyon. Wala naman tayong nagawa sa buhay. Walang pasok. Walang kita. 5 araw din yan. Okay. Dadaan tayo sa Zapote. Mas maganda ang kalsada. Maluwag ang kalsada ngayon. Walang pasok mga estudyante, bakasyon. Pero mamaya na ito, mga rush hour. Sobrang traffic na naman. Kamote ka talaga, Brad. Ilang araw din ang pahinga. At least nakapagpahinga na. Tapos bakbakan na naman sa trabaho. Wow, ang sarap bumiyahe pag mga ganitong walang traffic. Para ang bilis mo makarating tuloy sa trabaho. Sa 5 araw, isang beses lang gumala. Biglaang gala pa yun. Solo ride. At least, di ba? May isang araw na nakapag-rides man lang.
Buti na lang medyo malamig pag umaga. Kaya yung init sa bahay, babawasan. Ang pawis sa damit ko. Sobrang init sa bahay. Ito, madilim, medyo madilim dito. Mahina yung mga ilaw. Mga street light, mahina. Kaya sa susunod talaga, papalagyan ko na to ng ano, MDL. Hirap eh. Yung may mga lubak-lubak, may mga kasalubong ka malalakas ang ilaw. Baka may mga biglang tumawid dyan na hindi natin nakikita. Mga aso, pusa, kahit tao, lalo na pag puro itim yung suot, hindi mo agad mapapansin pag tumawid. Ang ending, sagasaan mo. Perwisyo pa. Ewan ko lang sa Zapote Palengke kung matraffic ngayon. Mahirap dito pag kumakati yung tenga eh. Hindi mo makamot. Wala pag naka-helmet. Kailangan mo talaga huminto tapos hubarin yung helmet para lang makamot. Hirap. Abot pa yan. Kaso slow motion yung takbo ng mga motor. Sasakyan. O, di ba? Ano sinasabi ko? Palengke. Traffic. Sa kanan. Papuntang Alabang Zapote Road. Kasi yon papuntang Maynila. Kaya dito tayo dadaan.
Wala nang traffic. Doon lang naman tayo matatagalan sa Zapote Market eh. Pag lumagpas ka na doon, ito na, dire-diretso na. Sarap bumiyahe pag mga ganito, oh. Tapos wala pang estudyante, walang tumatawid-tawid bigla. Ah, sarap bumiyahe pag ganito, ah. Parang may humahampas sa mata ko, ah. Ano yung delikado eh. Sobrang bilis ng takbo mo. May biglang mga kulisap na <laughs> biglang papasok sa mata mo. Sakit. Mapupuwing ka talaga. Sana kung liliit lang nila, lalaki pa naman. Tapos sabay sapul, pasok sa mata. Okay, tatawid tayo. Andito na tayo sa Tamong. Ang ating trabaho, tapos harang yung jeep. O, di ba? Akala ko harang eh. Pala. Maaga ka.
Kumusta bakasyon?
Ayun. Bitin. <laughs> Haba, 5 araw. Na nag-record. Thank you sa safe travel, Lord.